Isang mapagpalang araw, mga kabarbero. Happy, happy New Year sa ating lahat. At ayan, hataw pa rin ang ating mga kasama na mga barbero at manikurista. Sana makarami tayo ngayon at sa darating na taon. Sana ay pagpalain tayo palagi. God bless! Magandang araw, mga kabarbero. December 31, desperas ng bagong taon. Ito, pasok pa rin tayo guys sa ating pinapasukan dito sa Ayala Mall, Trinoma. Kung makikita ninyo, ayan, maluwag ang kalsada, wala gaanong sasakyan na dumadaan. At ayan na nga, nandito na ako sa escalator. Nakapasok na ako ng mall. Nakapasok na ako at sarado pa ang mall dahil karamihan na nakapasok ay mga empleyado pa lang. At ayan na nga, nandito na ako sa loob ng barbershop. Ito at malinis at wala pang tao. Andito na ang aking mga kasamang mga mandirigma na barbero, manicurista man, utility at FDO. At ayan, malinis at ito, punta na tayo sa locker room at magbihis. Ito na guys, nakapagbihis na ako at ayan, open na ang mall. At ayan, kung makikita ninyo guys, maraming nagpapagupit pag open ng barbershop. Ayan, kung makikita nyo guys, lahat ng aking mga kasama ay mga may buena mano na, ako lang wala. At ito, nagkaroon ako ng buena mano. Isang bata na malikot. At ayan, malikot yan guys at medyo minadali ko na. At ayan, medyo pipikit-pikit pa yan, pero napakalikot talaga guys. At ayan guys, at sana pagpalain tayo ngayong disperas ng New Year. Ayan yung aking nasa likuran, si Sir Ray, ang top notcher ng Bruno's Barbers Trinoma. Napakalupit ano guys, laging top notcher yan guys sa bawat salary niya. Idol Sir Ray, shout out sa iyo. Ayan. Ikaw na bata. Malikot. Ayan, malikot nga. At ayan, nagmamadali si Kuya Robert at dahil ang kanyang ginagawa ay isang kulay, gupit at organic. Medyo waiting muna tayo dahil wala pang ganong client yan. At ayan, nagkaroon na nga tayo ng pangalawang client. Gilid lang ang kanyang gupit dahil papahabain niya na daw ang kanyang itaas na buhok. Ayan. Gupit-gupit lang tayo. Sana makarami ulit tayo ngayon. Ngayong desperas ng ano. At ayan si Eman. Napakalupit, idol. Nagpa-plarmia. At ayan si Mark Isagon DTV. Napakalupit talaga. At ayan si Sir Ray ulit. At ayan si Sir JR at si Ed. Ito naman si Sir Efren at si Sir Mark. At ayan naman si Kuya Arman. Gumugupit dito sa unahan. At ayan si Madam nasa unahan. Ito ang aking pangatlong client. Low fade lang ang kanyang gupit at hindi na binawasan ang itaas. Ayan, tutulog-tulog siya.
Pipikit-pikit lang. <laughs> At ayan si Sir Jacob Bernabe, busy-busy. Nagplarmia si Sir Edwin at si Mark Isagondi muli, nagpa-plarmia si Kuya Arman. At ayan si Ate Nora, nagkukuskus ng paa at kasama si Lina. Ayan na nga guys, at another client na naman tayo. Hindi ko na papakita yung aking mga ginupitan na ibang client. Hanggang dyan lang naman at yung iba kasi ayaw naman magpakuha ng camera. At ayan na guys, nadali ko na nga. Nadali ko na rin ang plamya. Hindi, joke lang. Scalp massage lang yan guys. Ayan kung makikita nyo guys, busy-busy talaga ang mga aking kasama. Busy kalalabay yung labandera. Hello ma'am, Happy New Year ma'am. Tingin ka sa camera man madam. Oh, Happy New Year.
Happy New Year.
Yan ang gusto ko sa iyo eh. <laughs> Oy, Happy New Year man sa imo. Six boy ng Trinoma.
Happy New Year.
Oh, Happy New Year din daw. Happy New Year na lang mga part. Ayan oh.
Saging saba?
Uwi na tayo. Happy New Year na lang.
Oh,
Ayaw. Inara.
Happy New Year.
Happy New Year. Ay, takot sa camera yung iba eh. <laughs> Kapogi. Happy New Year.
Happy New Year.
Ayan. Uwi na tayo.
More blessing to come.
More blessing to come tayo. Hey man, Happy New Year tayo ah.
Happy New Year.
Happy New Year. <laughs> Bro, Happy New Year, bro. Happy New Year.
New Year,
Kuya Man. Happy New Year tayo. Ayan. <laughs> Madam, Happy New Year. Uwi na tayo guys. See you next year. <laughs>